Kung si Elvis may Graceland at si M J, Michael Jackson may Neverland. Welcome to Hacienda Luisita. Luisita! <laughs> Luisita! Hacienda Luisita. Anyway, kung gusto nyo rin na makita ang mga magandang nag-arbong bahay ng inyong mga iniidolo, well, watch me. Boy, tama ma. Linis na yan. Hindi pa ka maglinis sa loob ng bahay. Mama ka dito. Bilisan mo, ay naku ha? Meron akong hinahanap. Bahay! Bahay ang hinahanap ko. Teka, alam mo ba kung saan ang bahay ng mga sikat? Speaking of bahay ng mga sikat, ilan lamang ito sa mga bahay ng mga celebrity na number one sa ating puso. Sa Yes Magazine April two thousand ten issue, first time na binuksan ni Miss Sharon Cuneta ang kanyang newly renovated house sa Wakwak, Mandaluyong, para na rin makita ng publiko. Ang number one naman sa mundo ng boxing, ibang klase sa gandang bahay sa Los Angeles, California. two point three million dollars ang halaga ng bahay na ito ni Pacman sa loob ng isang bigating village. Lahat daw ng furniture sa bahay, ang misis niyang si Jinkee Pacquiao ang namili. Tamang-tama ang laki ng bahay ng number one senator na si Bong Revilla sa laki ng kanyang pamilya. Akala niyo ba na sina Senator Bong at Lani ang nag-design ng kanilang bahay? Tig! Matatagpuan ang rooftop pad ni Dingdong Dantes sa gusali ng pag-aari ng kanyang lolo. Pati ang pinto ni Dingdong, work of art din. May initials pa ng pangalan niya, ang steel bars. Ano naman kaya kung uh, balikan natin ang tahanan ng mga bigating tao in history? Ang ultimate dictator at Iron Man of history na si Adolf Hitler ay unang tumira sa third floor ng isang three-story na bahay sa Braunau sa Austria. Tumira ang pamilyang Hitler sa bahay na ito until